Guys, good morning. Welcome to my vlog. Welcome to my reel. Guys, ito yung resulta guys sa sabwag. Tingnan nyo guys, ang sabwag ay ganito ang hitsura pag tumubo. Hindi kagaya sa pagtanom, bitaw, tanim na you know, ganyan oh, dikit-dikit. Dikit-dikit siya. Ay, salamat na wala na yung, yung parang black bag, parang baos yung hitsura, parang orange. Ah, nawala na siya kanyang insekto na ano, kulay orange. So ganito guys. Karamihan kasi guys sa palay, ano, tanom o tinatanim ito, sinasabwag o hinahagis lang siya. So ganito na yung resulta na medyo lumaki na siya. Ay ganito guys, ito itong insekto na orange. So nakita nyo guys, i-focus ko. Orange bug. So hindi na hindi daw yan delikado yung orange bug. So okay yung tubo dito banda. So sa ibang kahon, ano siya guys, yung parang palpak or hindi siya tumubo yung similya. So pinunaan, hinulipan, tinaniman siya ulit pero parang huli na siya. So late yan siya pag parang mag-harvest late. So okay naman ang hitsura. Tinitingnan ko guys kung mayroon bang ibang insekto kasi kailangan bang isprayhan. So at least nalalaman natin o nalalaman ko kung anong kailangan. So nakamonitor ako guys. Kahapon umikot ako mula dito hanggang doon sa dulo. So naabunuhan na siya. So meron pang pangalawa at saka yung pinakalas, yung tinatawag nilang top dress lang. Mm-hmm. Parang gano'n na nga. <clears throat> So andito din ako guys kasi kukuha ako ng kangkong guys para makatipid. Ihalo ko sa pagkain baboy. Ganito. Okay naman siya. Dito na luwang. So thank you very much guys. Guys, thank you very very much sa inyong suporta sa pag-vlog ko guys. I hoping so much na